Ano, papagupit siya. Papagupit ang buntis. Yan o. Tignan natin kung gaganda siya mamaya. Kung sobrang gaganda pa siya. Hindi. Hindi. Ang gusto mong gupit? Ha? Say hi sa vlog. Hi! Hi ka na. Hi vlog. Hi vlog. Hi vlog. Hi vlog ka na. Hi vlog. Hmm? Gusto natin natin? Hmm? Hmm? Ayan guys, papagupit kami. Pagupit ng baby Kenji namin. Ayan, si Miss Charles. Okay na yan? Ayan, okay na daw siya. So, si Kenji, ano, babe naman siya. Minsan sa mga barber kasi, ano, ayaw niya. Pero dito babe siya. Oh. Sa Trends. Salon. Ayan. Ayan, nanonood siya ng... Ate? Ate? Yes or no? Oh, pogi, oh. Oh. Ganda. Ayan na. Pogi ni Kenji, oh.
You're watching the Los Angeles Lakers versus the Portland Trail Blazers.
So yun, siyempre, pagka mga bata kasi dapat ano, sinasamahan mo sa upuan para hindi siya malikot, hindi siya umiyak. Kasi nung una kasi dinala namin siya dito, ano daw, biglang umiyak kasi wala ako nun. Hagulgul sa iyak. So pag bata, gugupitan ng mga 2 taon, tabihan mo yan. Para babe lang siya.
Guys, tapos na kami nagpagupit. Ayan, Genji, Genji. Ah. Ayan si Miss Kels. Ay, ano yung gupit mo? Ano yung gupit mo? Oh, short hair. So, pwede ka magpariban after ng ano, no?
Baka may mag-sponsor dyan.
Ayan, guys. <laughs> Salon, baka naman. Hey. Ayan, ano. Hey. Saan to? Yan, dito kami nagpagupit sa ano, sa Trends, Bangued, Abra. Ang ganda ng gupit mo, baby, ah. Wow. Sino gupit niyan? Saan ka nagpagupit?
Sa Trends.
Trends, Bangued. Ayun, oh. Buntis, oh. Malapit na. Ayun, oh. Ayun.
Magkano?
Yung nagupit, ayun yung nagupit kay, ano, kay Miss Cass, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Shoutout sa'yo, kuya. Mabigyan lang siya si kuya.
Thank you po.
Kuya, sticker, oh.
Ay, sir, thank you, sir.
Ha? Tapos yun yung nagupit. Yung nagupit kay, ano, yun, oh. Ay, nasaan na yun? Nawala. Ah, ito, sticker. Ay, thank you, sir. Mabigyan lang si sticker, yan. Yung si kuya, nasaan na? Yung nagupit kay Amoy. Yan. Eh, tingin dito, Angie. Eh. Yan guys, mayroon pa lang ano dito, oh. Free wifi sila dito, oh, sa tren, oh. Tama na kayo na sa data ko. Wala akong data eh. Ayan si Miss Kels, oh. Yan si Miss Kels. Ikot! Ikot! Yan, ngiti ka na konti. Yan. So yun guys, tapos na. So kakain naman kami dito sa Bangued, Abra. Sticker. Sticker. Dito ba? Sticker. Yan. Yan. Bigyan natin sila sticker para makapag-follow sila. Madagdagan yung 1 million followers natin. Ang galing ng gupit nila dito ah. Trend Salon, no? So yan guys, maganda dito, promise. Malamig, free wifi, may libreng tubig. May libreng tubig ba? Ah, may libreng tubig, sakto. At saka may libreng kape. May libreng kape? Ah, meron din. Tanghalian, doon kayo sa labas. Bye-bye. Yun guys, tapos na guys. Yan o.
Ay, tubig ni Kenji.
Pogi at maganda.
Wait lang.
Ha?
Tubig ni
Kunin mo na yung tubig. Yan. Ayawan muna namin yung sakyan namin dito. Tapos kakain kami sa Bida ang Saya Jollibee. Ah, hold, hold. Hold. Yan, hold. Sobrang hot. Sobrang hot. Sobrang hot dito sa Abra.